Good evening mga kadudong. Ayan, nandito na lang po si Dodong at lumalapit sa inyo mga kadudong. Uh, may susuportahan na naman po tayo. Isa na naman, isa na naman po nating kaibigan. Ah, kabayan, siya po ay uh, isang Master Yuju Rejuvi Spa. Siya po ay taga Dammam. Yan, alam po taga ano siya, Saudi. Oh, yung mga taga Saudi, Dammam. Oh, baka gusto nyong magpa-spa kay mami? Oh, oh ate, sister, kay sis, kay sister. Ayan po, si Master Rejuvi Spa. Siya po ay nasa Abu Dhabi, Dammam. Ah, wala kasing nakalagay kung saan siya nagwo-work. Support, blah, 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 blah. Hmm. Wala. Hindi ko alam kung saan. Basta ito, O F W siya sa Saudi. Walang nakalagay. Kaya mga kadudong, pakisupport po ang ating kaibigan, kabalitaan at kakampi, <laughs> si Master Rejuvi in Spa. Ayan po mga kadudong, ilalagay ko na lang po ang kanyang YouTube channel at pakisuportahan po natin para po madagdagan ang kanyang income para ipadala sa Pilipinas. Mga kadudong, maraming maraming salamat po. God bless us all. God bless us all. Bye-bye! Let's go! Rock and roll! Pakisupport Master Rejuvi Spa. Okay. Bye-bye! Mga kadudong, dinner. Oh, Panda Express.
Panda Express.
Kain po mga kadudong, Panda Express.
His name is freaking Benny.
Panda, panda.
Let's go mga kadudong, come on eat. Panda Express.
Muhammad.
Ah, gising pala si Kayla. Sana nabili ko na lang siya ng McDonald's.
You want McDonald's, Kela?
I want fried rice. You know?
Orange chicken.
Kira. Kira. Eh. Ah.
I'm doing homework now.
Mm. Ay, naka-live ka pa pala. Naka-live pa pala. Ito, wala nang laman to?
I guess not.
Mga kadudong, kain po. Panda Express.
Seven dollars.
Sarap.
Mahal ng delivery charge, no? five fifty. Plus magtitip ka pa. Kumain ka sampurado kanina, Daddy.
Mm.
Hindi na nilagay sa ref. Ano to? Nasa iyan?
Yeah.
Sarap. Mm.
Ito, may soy sauce.
Mm, tingnan na. Ang dami nito. Mga kadudong, dami oh. Mm.
You want white rice? Okay. <laughs> Why? It's because it's day old?
You want pecan pie, Daddy?
No, I don't Yeah, yeah, right.
Magluto ako bukas ng ano.
Oh, what?
Ano naman?
Para may makain kaya. Ano? Spaghetti. Oo. Wala kang pasok?
Meron.
Ah, meron dyan?
Yes.
Mm.
Mm, spaghetti. Ah, ano?
Ano?
Orange chicken.
Ano?
Ayan, tubig.
Luto ako ng
Arroz caldo. But I'm going home early tomorrow.
Mm. Sasabay ka sa akin?
No.
Walang pasok si Yuli?
No.
Ang pasok siya, no? Bukas. Hmm?
Hmm?
Matanda ako ng pasok.
Wala. At dati gusto mo slice kita to?
Alin?
Itong pecan.
Yeah.
Sarap. Ikaw.
I thought you were gonna go home early today.
Oh, yo. Si Ate Erlinda kaya? Hintay ko.
Mm. Well, I thought she wasn't gonna.
Tsaka, apat lang kami, super busy kami.
Mm. I thought she wasn't gonna ride with you today.
Hmm?
I thought she wasn't gonna ride with you.
No, right siya. Sa umaga lang. Nahatid siya ni Mabel. Pero pauwi sumasabay.
Mm.
Ang hirap na ikat nito.
Ang daming orange chicken, no? Kelly should eat. Or kuya.
Tutubo daw niya.
Oh.
Yeah.
Mm.
Matanong ko kung gusto kumain eh.
Mm.
Ano, may rice ba?
Mm.
Bigyan ko siya ng rice. Wala akong lagay.
Siyempre ni... Ya, ya, ha?
Ha?
Ano pa?
Ano?
Siyempre niya, ano pa?
J R? Wala na. Sinundo na. Yung pabili ng McDonald's, eh. Ang tagal ko sa McDonald's. Drive-thru na na nga eh, para madali eh. Pinapark ako. Tapos, mali naman yung binigay sa akin.
Is it good? Let me taste.
Hmm?
Let me try.
Dagdagan ko pa. Kay ate yan. Wait.
I just want to try it.
Ito pa. Kay daddy.
Ah.
Give me a fork.
Mm. Mga kadudong, happy Thanksgiving sa inyong lahat dyan. Kami bukas pa.
Happy Thanksgiving!
Bukas pa kami. Of course, salamat po sa ating mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po. Of course, sa ating mga
Old subscriber.
old subscriber na hindi po iniiwan si Dudong. Thank you po.
Sarap. Na? Okay, Dad.
Are you out? I like this.
I think pati apple pie masarap. Lahat masarap.
Eh.
I want the pecan pie now. <coughs> I just want to try it.
Mm.
Yeah.
Pecan, pecan, pecan pan. Pecan pie.
Nag-aabang kami kanina doon sa A D R ng ano, yung muffins kung may sobra.
Mm.
Ang dami sobra ito. Apple pie. Pecan.
So you guys took one?
Ha?
So you took the one?
Apple.
Mm.
Ang dami naghahanap ng muffins eh.
Mm.
Sabi ni Chef, bumaba doon. No more, no more muffin. Diyan ka, asa na yung plate mo? Kain ka pa, Lali? May pasok sa Selene.
Eh.
Wala? Oh?
Good yeah.
Mm. Ito.
Tamis nito.
Hmm?
Tamis.
Hindi. What's this?
Pecan pie. Grabe.
Nga eh. Iihi na ako.
Huh.
Okay na.
Ang sarap ng tamis.
Matamis? Hindi ako natatamisan.
Mm.
It's good.
It's good. But it's so sweet.
Pati yung ano, apple, masarap din yan.
Uh, Salamat po. Uh, Thank you po. Mm. Labo. Mataw. Ti. Uh. Ay. Sarap. Pusang hapunan. Okay, mga kadudong. Pwede na yan. Hanggang dito lang po muna ang video ni Dudong. At matamlay si Dudong. <laughs> Masakit yung kanyang bukong-bukong.
Mga kadudong, maraming salamat po sa pagsama sa gabing ito at sa hapunan na ito. Mga kadudong, marami pong salamat sa ating mga bagong subscriber, of course, sa ating old subscriber na hindi iniiwan si Dudong. Sa mga bago, uh, please, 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 huwag niyo naman iwan si Dudong. Okay, maraming maraming salamat po at konting kembot na lang tayo at makakamit na natin ang ating dapat na makamit. Okay, sana po itong darating na Kapaskuhan, sana po uh, ay yun na lang po ang regalo sa akin. Uh, mga kadudong, please support my YouTube channel. At pakihit na rin si notification para lagi kayong updated kay Dudong. Maraming maraming salamat po. Okay, bye-bye! God bless us all. Bye!